Patuloy nating pag-aaralan ang Module 3 na may pamagat na pagpapaunlad ng mga hilig para sa paghahanda sa propesyon. At para sa araling ito, ating matatandaan na ang mga most essential learning competencies ay ang MELC number 9, natutukoy ang kaugnayan ng pagpapaunlad ng mga hilig sa pagpili ng kursong akademiko o teknikal, bokasyonal, negosyo o hanap buhay. MELC number 10, nakasusuri ng mga sariling hilig ayon sa larangan at tuon ng mga ito. MELC number 11, na ipapaliwanag na ang pagpapaunlad ng mga hilig ayon sa larangan at tuon ay nakakatulong sa pagtupad ng mga tungkuling paghahanda tungo sa pagpili ng propesyon, kursong akademiko o teknikal bokasyonal, negosyo o hanap buhay, pagtulong sa kapwa at paglilingkod sa pamayanan. And MELC number 12, na isasagawa ang mga angkop na pagpapaunlad ng kanyang mga hilig. Para sa recorded lecture na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba matutuklasan ang ating mga hilig. May mga tatlong praktikal na pamamaraan upang matuklasan natin ang ating mga hilig. Number 1, pagnilayan ang iyong mga hilig na libangan. So, kinakailangan magkaroon tayo ng oras upang malaman, intindihin ang ating sarili, ano nga bang mga gawain ang nakakapagbigay sa akin ng saya, na mga gawain na nagbibigay sa akin ng motibasyon, mga gawain na nagbibigay sa akin at nagreresulta ng paglago ng aking sarili bilang isang tao. So mahalaga na ating pagnilayan o mag-reflect tayo tungkol sa ating mga hilig na libangan or yung tinatawag nating hobbies. Number 2, tatandaan na ang mga hilig na ating ginagawa ay nakakapagbigay sa atin ng motibasyon. Okay? So, kinakailangan siya sa atin ang mga gawain na nakakapagpasigla sa iyo. Tatandaan natin, ng gaya ng sinabi ko kanina, ang mga hilig na ating ginagawa, kahit ito'y mahirap, ay nagpupursige tayo. Bakit? Sapagkat nakakaramdam tayo ng fulfillment kapag ginagawa natin ang mga bagay na ito. So halimbawa, kahit mahirap yung online learning, ginagawa pa rin natin dahil alam natin na pagkatapos ng taong ito or ng quarter na ito, masarap yung pakiramdam na nakapagpatuloy tayo ng pag-aaral at hindi lang sa isang paaralan kundi sa Quezon Science High School. Number 3, bukod sa mga bagay na kinahiligan mong gawin, marapat din lamang na tingnan mo o suriin mo kung ano ba yung mga gawain na hindi mo masyadong nagugustuhang gawain. Bakit? Kadalasan kasi, itong mga ayaw nating gawin, ay siya pala o ito pala yung mga gawain na talagang hilig natin o talagang makakatulong sa atin sa paglago natin bilang isang tao.
So narito ang tatlong pamamaraan na maaari ninyong gawin upang matuklasan ang inyong mga hilig. Number 1, pagnilayan ang iyong mga hilig na libangan. Number 2, siyasatin ang mga gawain na nakakapagpasigla sa iyo. At number 3, suriin ang mga gawaing iyong iniiwasang gawin. Pag natuklasan na natin ang ating mga hilig, kinakailangan natin itong paunlarin nang ito ay lumago. Okay? Narito ang ilang pamamaraan para mapaunlad natin ang ating mga hilig. Number 1, palagi ang gawin ang bagay na iyong kinahihiligang gawin. So, hindi po pwedeng gusto mo ngayon, tapos bukas hindi mo na gagawin, then sa kabilang araw na ulit. So, kinakailangan mayroon consistency sa paggawa ng bagay na iyong kinahihiligan. So, halimbawa, if you are into poem writing, so you have to write poems every day or every other day. Consistency is the key para malinang itong kagustuhan mo or hilig mo na gumawa ng tula. Kasi pag hindi mo ito ginawa, mawawala yung hilig na ito, mawawala yung interest dito sa paggawa ng tula. At makikita mo sa iyong sarili na wala ka na palang o nawala na yung kakayahan mo o hindi mo na nakikita yung kakayahan mo na makagawa ng tula. Next, magbasa ng mga kaugnay na mga babasahin ukol dito. So, kinakailangan din ay hindi lang yung ating skills, kinakailangan yung knowledge natin sa paggawa ng tula ay ma-improve. And we can do that by reading. Of course, we can also watch videos of or attend classes na tungkol sa pagsulat ng tula. Next, pasalamatan ang mga naniniwala sa iyong kakayahan. Siyempre, they are there to support us. So, we have to be very gracious to them. We have to be thankful to them for always supporting us, especially to our parents and to our friends. Even those people who like our post, who like our songs, poems, etc. sa social media, we have to thank them for doing so because malaki ang epekto kapag nakita natin na may mga taong naniniwala pala sa ating kakayahan. Lastly, humingi tayo ng payo sapagkat hindi naman natin alam ang lahat ng bagay. At syempre, may mga mas nauna na sa atin sa pinipili nating let's say, hilig sa poem writing. So we can always ask advice from these people. And because of social media, pwede na kayo magtanong sa kahit sino mga artist or mga painters, musicians, kung sino pa man mga tao. Madali nang humingi ng payo sa mga panahong ito. So narito ang ilan lang sa mga pamamaraan na pwede natin gamitin sa pagpapaunlad ng ating mga hilig.